So ito na nga mga HubbyBees, may darating kami mga bisita ngayon kasi magre-record kami ng kanta ni Hubby David. Naisipan ko magluto ng chicken afritada for dinner. Kaya ito si Ate Rose nag-start na mag-prepare ng mga ingredients. Pinuntahan ko si Hubby David at si Miro sa music room at nag-start na nga silang ayusin yung kanta. May bago kasing composition si Hubby David at bagay na bagay daw sa amin dalawa. Abangan, char. At habang nagtatrabaho sila, nag-start na ako magluto ng aking chicken afritada. Nagisa na ako ng bawang at saka ng sibuyas sa kawali. And then inilagay ko na yung manok, isang buong manok yan na pinachop ko kay Ate Rose. Hinalo-halo ko lang yan at sinangkutsa ko for a few minutes. And then tinakpan ko at hinintay ko na magtubig yung ating chicken. At nung magtubig na, tinimplahan ko na siya ng paminta. Tansya-tansya lang yung paglagay ko ng paminta, i-adjust na lang mamaya. And then nilagyan ko na rin ng patis. Hinalo-halo ko for a few minutes tapos tinakpan ko yan para lutuin pa yung manok at ma-absorb niya yung patis na nilagay ko para mas maging malasa. Hinahalo ko rin siya once in a while. And then after mga 10 minutes, tsaka ko na nilagay yung isang pack ng tomato sauce. Mas okay sana kung dalawang pack kaya lang naubusan na ako. Mukhang kokonti lang ang sauce ng ating chicken afritada pero carry na rin. Naglagay ako ng mga 1/2 tablespoon ng brown sugar tapos hinalo-halo ko lang ulit siya. Nilagyan ko rin pala siya ng konting select soy sauce. Okay lang din namang wala, depende sa inyo. Basta tikman nyo lang yung niluluto nyo para may adjust ang lasa, diba? Nung medyo malapit nang maluto yung ating chicken, nilagay ko na yung red bell pepper. And after few minutes ng paghalo, isinunod ko na rin yung carrots at saka yung potato. Maliliit lang yung slice para mabilis din siyang maluto. Tapos naglagay rin pala ako ng isang pack ng green peas. Tapos hinalo ko lang uli at tinakpan ko hanggang sa maluto na yung ating carrots at saka patatas. And after a few more minutes, eto na, luto na ang ating chicken afritada. Kaya naghain na kami ni Ate Rose at tinawag na namin yung mga bisita namin para kumain.
Chris, tikman mo ang aking chicken afritada kung anong lasa.
Gusto kumakain na siya.
I just did.
<laughs>
Sarap!
So this is afritada, da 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 da, eh eh, afritada, eh eh, afritada, da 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 da,
Masarap? <laughs>
Ako hindi ko pa natikman, baby.
Ah, tikman mo na.
afritada,
Jacka, tikman na ang chicken
Nakaka-pressure
afritada, da,
afritada.
mag-comment.
eh eh,
Parang
Yep.
afritada.
hindi ako ma-comment na tao. Basta ano, basta masarap.
<laughs> Yummy? You like it? Okay, great.
Afritada, da, eh.
<laughs> Try the afritada.
Afritada. So try muna natin yung
Hala, parang matigas pa yata ang ating ano.
Yung?
Ang ating carrots at ang ating patata.
Hindi.
Oh, yung sauce. Okay, yung sauce. Wait lang.
Sakto, baby.
Sarap to.
Okay, yung chicken to, di ba?
Chicken, yes.
Okay. Lambot ng chicken, nice. Hindi siya.
Mas si Miro pala ko kami parang chef eh.
Yes.
<laughs> Di ba?
Kinarir masyado yung bawat
Ganun yan, si Miro. Magaling yung mag-comment.
Career eh. Kanina pa siya dun sa breast.
Ano lasa, Miro?
Ang tagal niya eh.
Yes.
<laughs>
<laughs> Masarap. Char. <laughs> Ito isa sa mga favorite ko na luto mo. Eh. Ang sarap kaya nito.
Hindi ko sure.
Oo, kasi nung wala ka pang masyadong alam na recipe, ang dalawang niluluto mong favorite ko, ay di, tatlo pala, ay paksiw na pata, adobo na chicken pork adobo, and ito, afritadang manok. Sarap, bebe. Yeah, ngayon ka pa naglagay ng green beans. Green peas?
Yes, green peas. Nilagyan ko.
Tapos yung manok, let's...
Ito mo yung manok.
Ang sarap kasi malinamnam. Yung alat niya is malinamnam, bebe.
Eh, chus ka. Charot.
Oo, oh, siyempre mahal kita eh. Sarap lang. Masarap talaga.
<laughs>
Thank you. Guys, did you enjoy?
Yes!
Wait, hindi pa ako nakakakuha.
Hindi mo nakakuha si Miro.
<laughs>
I like it. I like it.